Magandang araw! Another day, another video na naman ang ating gagawin. At for today's video, magbabaybay na nga pala kami sa Hong Kong Disney Hotel. Aalis na at uuwi na, babalik na naman sa Pilipinas. Napakabilis lang ng araw at natapos na rin ang aming 3-day trip to Hong Kong Disneyland. Super nag-enjoy talaga ang buong family at gustong gusto pa talaga namin bumalik pero mag-iipon muna. Sobrang mahal sa Disneyland at kailangan talagang mag-ipon. 5 years pa ata kaming makakabalik ulit. So maaga nga pala kaming nag-check out sa Disneyland Hotel. Maaga din kasi yung flight namin papunta sa Cebu. Alas 6 pa nga ng umaga, naghihintay na kami at nag-check out na si Mr. Binigay nga pala sa amin yung keycard, remembrance daw na nakapag-stay ka dito sa Disney Hotel o di ba bonggang-bongga? Hindi man kami nakabili ng maraming souvenir, at least meron kaming keycard na may Mickey Mouse at galing sa Disney Hotel. Nag-book nga pala kami ng taxi via concierge dito lang sa Disney Hotel. $168 lang naman yung bayad HKD. So ang sabi nga pala ng driver, around 20 to 30 minutes lang daw yung drive namin from Disney Hotel to Hong Kong Airport. So malapit lang pala at wala talagang traffic. Napakabilis ng motorway nila dito sa Hong Kong. At napakabilis din magpatakbo ni Kuya, kaya naman smooth na smooth talaga at hindi kami na late sa aming flight. So ito nga pala yung Hong Kong Airport, napakalaki talaga. 6 years ago nagpunta kami dito ni Mister. Nung papunta kami, first time akong pumunta ng New Zealand. Buntis pa ako sa kambal, Cathay Pacific kasi yung sinakyan namin. At ngayon kasakasama ko na ng kambal dito sa Hong Kong Airport. Lilipad nga pala kami via Cebu Pacific. Pagkadating namin for check-in, napakahaba nga pala ng pila at ang dami talagang tao. Pero fortunately, smooth naman yung line at mabilis kaming nakapag-check-in. Pagkapasok namin after security check, nag-order kami dito sa Hong Kong ng mga foods. So akala ko talaga napakamahal dito sa Hong Kong Airport ng mga pagkain. Pagtingin ko sa mga presyo, kayang-kaya lang sa budget, doble yung presyo nila sa Hong Kong Disneyland. So ang sabi ko talaga kay Mister, how much more kung pumunta tayo sa city at kumain doon, baka mga $30 lang yung meal nila at napakasarap talaga ng pagkain dito sa Hong Kong, paborito ko talaga. After nga pala namin kumain, bumili ako ng chocolate sa duty free. Salubong kay mama at sa pamangkin ko at pagkatapos nagboarding na kami, napakabilis lang. Maraming salamat nga pala sa Cebu Pacific. Pagkapasok nga pala namin, nauna nga pala kami. Ito ata yung pinakamalaking airplane na sinakyan ko via Cebu Pacific. Usually kasi yung sinasakyan namin domestic lang, mga 2-seater or minsan naman 5-seater lang. After 2 hours and 20 minutes, nakalapag na rin kami dito sa Mactan International Airport. At unfortunately, nakalimutan ni Mister na mag-register sa e-travel, kaya naman Na-delayed kami ng konti, so sinundo nga pala kami ng Solea Mactan Resort. Maraming salamat, daghang salamat, kamsahamnida, Solea Mactan Resort. At shout out din kay Kuya Prince na nagsundo sa amin. Naghintay talaga siya ng isang oras at na-delayed kasi kami sa loob. Dahil nga hindi nakapag-register si Mr. sa e-travel. So ito na nga yung sasakyan namin papunta sa Solea Resort. Babalik na naman kami. Alam nyo naman, nagustuhan talaga ng mga bata ang Solea Mactan Resort. Dito lang naman ito sa Alegria, Cordova. So napakalapit lang sa airport. Pagkadating nga pala namin, isinalubong kami ng bonggang-bongga sa mga staff. Maraming salamat na naman. Napakabait talaga ng mga staff dito at hindi ka talaga madidisappoint. So yung room nga pala namin is upgraded to playroom suite. Super excited talaga ang mga bata. So inassist din nila kami paakyat kung saan yung room namin. So the adventure continues na naman dito sa Solea Mactan Resort. Are you ready, love? Wow!
Oops. What change that one? Yo, welcome to your room.
Wow! Look at that! Wow!
Welcome to your room.
Good. What you got? <laughs> You want to open the box?
Wow!
Inside. Help you?
Wow!
That.
Wow!
Look what you got. A turtle.
With Pebbles.
Thank you so much.
The name of the turtle is Pebbles.
Pebbles! Wow!
So another character.
Wow.
Wow!
Yes, I. Pebbles. <laughs> Thank you so much.
Thank you!
Fantastic room.
Thank you.
Enjoy!
Bye! Thank you! So ito nga pala yung Playroom Suite dito sa Solea. Imagine mo, nakastay kasi sa hotel tapos meron pang mga laruan na pwedeng pwede maglaro ang mga kids at meron pang ball pit. Perfect na perfect talaga for family and of course with kids. Napakaganda din ng bathroom nila at of course meron ding shower at toilet. Meron din silang mga free bits and pieces dito. Merong sabon at merong shower cap, napakarami talaga. At meron ding Solea shaving kit, toothbrush kit, at saka meron ding napakagandang view. Of course, makikita mo ang naggagandahang view ng beach. Dagat na dagat at of course, yung kanilang water park. Meron din silang mga toys na paboritong paborito talaga ni Silas. Para ka talagang at home na at home dito sa Solea. At winelcome talaga kami ng bonggang-bongga. Silas! Wow!
Aroma cream.
Wow, I need it. So meron nga pala silang another room at napakalaki at spacious talaga ng lugar. Meron din sosyal na sosyal na coffee. Gusto mo naman ng Nescafe, pwedeng pwede rin. So kapag nagpunta ka dito sa Cebu at nagbakasyon ka, wag na wag mo talagang kalimutan na pumunta dito sa Solea.
Thank you, Solea! Thank you, Solea! That's my new teddy.
Yeah, what's your teddy's name?
The turtle.
Pebbles.
Pebbles, the turtle.
Pebbles.
Ah! Yeah, there is a Lego. Wow! Wow! Shh, be nice. Ah! So pagkatapos nga pala, nag-reunite na naman kami with mama at ng pamangkin ko. At super na-miss talaga ng mga bata si nanay. At of course, meron kaming pasalubong kay nanay galing sa duty free Hong Kong Airport. Pagkatapos nga pala, nag-swimming na naman ang mga bata, hindi talaga napagod sa biyahe. So guys, thank you for watching this video. I hope nag-enjoy kayo at sa susunod naman na vlog. Bye!